Guys, ah, uh, lumabas tayo sa bahay ni inay, no? Gabi na. So, nakakainip at uh, dito lang naman tayo sa labas ng bahay ni inay, gilid ng kalsada at naghanap tayo ng ihaw-ihaw. Ayan, mausok nga eh. So, ito guys, oh, tingnan nyo guys, oh, ihaw-ihaw niya. Oh. Oh, dito niyo lang, dito niyo lang makikita yan sa San Roque. Oh, yan, San Roque, ihaw-ihaw niya. Diba guys? Yan. So, yan, malapit ng
Kuya, ito yung ano ko po, matamis.
gusto mo matamis? Ayaw mo, ayaw mo maanghang?
Anghang.
Bakit? Ayan po. Ay, paminsan-minsan naman eh, ihaw-ihaw tayo. Ito ang namimiss ng karamihan, ihaw-ihaw. Ayan. Guys. Pwedeng pangulam, pwedeng pulutan. Nasa sa inyo na kung anong gagawin nyo sa ihaw-ihaw. Kaya maliban sa ihaw-ihaw guys, makikita nyo rin may mga paninda rin dito na sari-saring mga gulay, ano. Mga pamili kayo kung anong gusto nyong gulay. Yan, malapit lang sa bahay ito, ni inay. Pag uh, gusto kong mamili ng gulay at kumain ng gulay, dito po pupunta, bumibili. May saging din, ayan. Pero madalas dito ako bumili ng ihaw-ihaw. Ayan po. So, lahat po ng uh, Pinoy ay paborito ang ihaw-ihaw. Oh, sino po sa inyo ang hindi paboritong ihaw-ihaw dyan? Diba? O, yung mga nasa ibang bansa nga, hinahanap-hanap nila itong ihaw-ihaw na to eh. Ayan, pero alam ko sa ibang bansa meron na rin to guys. So, yan po, tabayanan nyo. Malapit na matapos ang aking pinaihaw. Oh guys, so tingnan nyo. Diba? Sarap. Yummy, yummy yan. Thank you guys for watching. Subaybayan nyo po ang uh, aking pag-vlog. Salamat.